Magmumulta ka ng twenty thousand pesos kapag hindi mo yan pinalipat sa pangalan mo ang motor na nabili mo sa loob ng twenty days. At ang mabigat nito mga kaibigan, kung ikaw yung seller o ikaw yung nagbenta, dapat mai-report mo din yan sa loob ng limang araw. Kung hindi ay magmumulta ka rin ng twenty thousand pesos. Mga kaibigan, pag-usapan po natin. Ito mga kaibigan, ang bagong memo o yung bagong nilabas ni L T O na uh, A O B D M twenty twenty-four dash zero forty-six. Ito po mga kaibigan ay sinasabi na dapat within twenty days after ng notaryo ay dapat mapalipat mo na ang motor na binili mo sa pangalan mo. So kung hindi mo magagawa yan sa loob ng twenty working days ay maaari kang magmulta or magmumulta ka talaga ng twenty thousand pesos. At kung ikaw naman ay yung nagbenta o ikaw yung may-ari ng motor na binilhan, dapat mai-report mo rin agad yan sa loob ng five days. Kung hindi, ay magmumulta ka din ng twenty thousand pesos mga kaibigan. So mabigat at mahirap po ang bumili at magbenta ng motor ngayon. Batas na po yan mga kaibigan. Ang tanong naman, paano kung yung motor mo ay binili mo pa noong matagal na? Kasi mga kaibigan, itong memo na to or itong order na to ay inilabas nila noong August thirty, twenty twenty-four at effective daw ito within fifteen days. So ibig sabihin, October sixteen ay effective na po yan or pwede na lang i-implement na yan. Pwede na silang manghuli at pwede na tayong magmulta. Ang tanong, paano kung yung motor na binili mo ay bago mag-August thirty? Ang sagot dyan mga kaibigan ay kasama pa rin po yan mga kaibigan doon sa batas na ginawa nila. So, twenty twenty-four dash zero forty-six. Ibig sabihin mga kaibigan, wala pong kawala or wala pong ligtas yung mga bumili ng motor kahit nung one year ago, two years ago, three years ago, o four years ago. Tapos ito po ay hindi mo napalipat sa pangalan mo. Subjected po yan na pwede kang magmulta ng twenty thousand, lalo na kapag po yan ay nakanotaryo na. So yun ang mabigat mga kaibigan. Ibig sabihin yan, wala pong exemption yan basta bumili po tayo ng second hand na motor. Pero syempre naman mga kaibigan, ito naman, eh kung kapatid mo, anak mo, or asawa mo ang may-ari ng motor, matik naman yan, eh, hindi naman po yan huhulihin. Kasi nga po, ito po ay related sa inyo. Pero ito po ay binili nyo, ayan, daan dyan, diyan na po kayo magkakaroon ng problema. Kaya lagi ko sinasabi, di ba mga kaibigan, kapag bibili kayo ng motor, dapat original yung O R.
yung C R at dapat close yung deed of sale o yung tinatawag natin na deed of absolute sale. Kasi ngayon mga kaibigan, kung nakabili ka na ng motor na open deed of sale, tapos pang ilang sali na pala sa'yo yan o pang ilang owner ka na pala kasi hindi mo alam dahil naka-open deed of sale, ay mahirap po ngayon yan mga kaibigan kasi hahanapin mo pa yung first owner. Yung first owner lang po ang pupwedeng pumirma doon sa deed of sale. Paano kung walang pirma? Paano kung walang I D? So, yun ang mahirap mga kaibigan. So, dapat kompleto po yung ating deed of sale. At isa pa, paano kung ikaw naman yung nagbenta? So, hindi mo na rin maalam kung <laughs> nasaan na yung motor mo kasi nga nakailan sali na yan kung sakasakali naman. Eh di dapat ngayon pa lang i-report mo na sa L T O na nagkaroon ng bentahan ng motor. Kaya, kung ako sa inyo, kung bibili ka ng motor at kung magbebenta ka ng motor, siguraduhin mo na kompleto yung dokumento at bago mo siya ibenta at bago mo siya bilhin. Kailangan mo siyempre ng deed of sale. Kailangan ipanotaryo mo yan. Meron ka dapat na original na O R C R. Meron ka rin dapat na picture o yung I D ng first owner na merong pirma. Yan po ang kailangan ninyo sa pagpapalipat ng pangalan kapag kayo ay bumili ng second hand na motor. Kaya mga kaibigan, ingat po tayo sa pagbili ng second hand na motor. Lalo-lalo na ngayon, mayroon na pong batas na yan. At kapag po nag-full implemented na yan mga kaibigan, ay pwede na po tayo magmulta ng aabot ng forty thousand kasi twenty thousand doon sa buyer at twenty thousand naman doon sa seller kapag po hindi nila sinunod yung batas na binigay ni L T O. Okay, so ngayon lang mga kaibigan, maraming salamat. Bye-bye. Thank you.